At uh, shout out sa iyo, Ma'am Jessica Domingo ng Block sixty-four twenty-four. At sa kahilingan ni Ma'am Jessica ay uh, andito naman po tayo sa Casa Isabel para uh, bisitahin ang kanyang bahay. Hindi tulad nung mga dati na napunta tayo ay uh, nakakapasok tayo sa loob ng bahay ni Ma'am Jessica. Ngayon hanggang dito na lang muna tayo sa labas. At uh, may pinatitingnan si Ma'am Jessica, yung kanyang tanim na malunggay. <laughs> Tama po ba, ma'am? Yung malunggay na tanim? Ah, okay. Joke lang po. At uh, ito na po yung bahay ni Ma'am Jessica dito sa Block sixty-four twenty-four. Ayan. At uh, ilang buwan tayong hindi nakapag-vlog dito sa bahay ni Ma'am Jessica gawa ng uh, busy po si Isarog Man sa Maynila. Kaya ngayon lang po natin napuntahan ang bahay ni Ma'am Jessica. At uh, tulad po ng dati, ito po yung uh, bahay niyo, ma'am. Uh, kuha na natin ang video sa harap. Ayan po. At uh, ito naman po yung mga uh, katabing bahay nyo. At uh, yung pintuan ay inanay. At uh, ito po yung mga kahiliran yung bahay sa harapan at saka dito sa may uh, tagiliran. At uh, may nakaparadang kotse. Wow, sa inyo po siguro to, Ma'am Jessica. May uh, kotse pong nakaparada dito sa may tagiliran ng iyong bahay. Ayan. <laughs> At uh, nalalagyan siya, ma'am, ng plastic yung mga window grills at saka yung pinto. Ayan, may inilagay na plastic para pag umulan ay uh, hindi pasukin ng ulan sa loob. At uh, may ikinabit po pala kayo ng uh, uh, tawag nito, uh, signage ba to? Oo, Block sixty-four twenty-four. At uh, ito po yung uh, sa taas ng yung bahay, ma'am. Ayan. At ito naman yung uh, harapan. Ayan po. At uh, dito po sa may tagiliran ay pupuntahan natin. May nakaparadang kotse, ma'am. <laughs> Kay Ma'am Jessica siguro ito. At uh, wow, may uh, nakalagay na aircon si Ma'am Jessica.
Nagpalagay ng aircon si ma'am. At uh, tingnan nyo naman mga guys, ayan o. May ikinabit na aircon si ma'am dito sa may tagiliran. Ito yung tinatawag na uh, condenser. Oo, kung tama po ako ay uh, condenser ang tawag nito. At mayroong mga naka-layout na mga uh, P V C at saka yung parang uh, uh, tanso. Oo. Ayan po yung uh, condenser. Ang tatak po ay uh, Condura. Ah, magandang brand po yun, Condura. Mga branded po na mga aircon yan. At ito po yung ano ma'am, yung malunggay. Ayan po. At uh, kapag uh, lumago ang malunggay ni Ma'am Jessica, ay uunahan natin si Ma'am Jessica ang kumuha ng malunggay. <laughs> At uh, mahilig ako Ma'am Jessica sa malunggay. Oo. Sarap gataan na lagyan ng uh, tawag nun yung pagi. At uh, balikan po uli natin yung sa taas at uh, kuha na natin ang video. Ayan po yung uh, aircon Condura. At uh, shout out po yung mga viewers natin dito sa Casa. Na gawin na naman si Isarog Man dito sa Casa Isabel. At uh, nung nakaraang linggo ay nanggaling tayo rito. At kinuha na natin ang video ang bahay ni Ma'am Myla. At uh, binisita natin ang bahay ni Ma'am Myla sa Block uh, forty-three ba yun? Oo. Block forty-three, lot twenty-seven ata yun. Oo, yun yung pumunta tayo dito last week. At uh, ito po yun ma'am. Yan, kuhanan po natin ng maigi ang iyong bahay. Ayan, ito po yung sa tagiliran. At uh, ito naman yung mga kapitbahay nyo ma'am. Halos wala pa ganong nakalipat dito ma'am sa area nyo. Oo, ilan-ilan pa lang yung mga nakalipat. At uh, nagpalagay pala si ma'am ng ano, yung parang solar ata ito, yung naka dikit sa taas. Solar, ayan, para matipid sa kuryente.
Yan ang bahay ni Ma'am Jessica. Lalong gumanda ang bahay ni Ma'am Jessica. May uh, aircon na. At uh, kuhanan po uli natin ng uh, uh, buong video dito sa harapan. Ayan po yung sa harapan. At ito naman yung sa baba. At maya-maya nito, pagkagaling natin dito sa bahay ni Ma'am Jessica, ay pupuntahan naman natin yung bahay ni Sir Biyahinero sa Block uh, forty-nine Lot twenty-four. At uh, pinapapasyalan sa atin ni Sir Biyahinero. Titingnan natin yung kanyang bahay. Pagkagaling dito sa bahay ni uh, Ma'am Jessica ay pupunta tayo kay Sir.